Ayan mga kamingaw, hapit na gid maluto. Malapit nang maluto mga kamingaw. Kunti na lang mga kamingaw, luto na. Yan, crispy na oh. Ayan. Kunin natin yung hilaw. At ipailalim natin para madaling maluto. Ayan. Mga puti. Tulad nito kamingaw, puti. Lagay po natin dito. Ganyan po ang proseso ng pagkukupra mga kamingaw. Ayan. May konting hilaw, kunin mo, pailalim mo para maluto. Yan, kahit mausok. Sumakit na yung mata ko, kamingaw. Dahil mausok, kamingaw. Yan. Masin mo. Para madaling maluto yung mga konting hilaw, pailalim mo. Yan. Yan lang mga kamingaw. At may natira pong kahoy mga kamingaw. Ayan.
Ato na lang gibughi.
Sinisibak-sibak ko na lang mga kamingaw. Para may panggatong ako sa kanin.
Kunin
Masayang masaya lang kamingaw dahil luto na yung kupras. Yung kasama ko kamingaw, oh. Kapatid ko, oh. <laughs>
Mga kamingaw, mga tao sa mga gamay.
Yan kamingaw, kain tayo ng tinapay. Gutom na kasi kamingaw. Mag alas 11 na. Yan ha. Sarap. <laughs> Luto na. <laughs>
Mga kadayang na kamingaw.
Gutom na kasi kamingaw. Yan, for today's video kamingaw. Thank you for watching.